Alright. Alright, magandang hapon sa ating lahat. Okay, ito na naman yung isang development dito sa area natin. Pwede na itong daanan ng truck. Yan, naputol na yung kahoy na under rito, na sagabal dun sa daanan. Okay, dahil itong isang malaking kahoy, hindi basta-basta mapuputol ito. Nasa pinakagitna. Kaya pagpaliban muna natin ito. At least yung isa dito, nakatabi, naputol na. So guys, pwede na yung truck dito dumaan, mga motor. Okay, so ito po yung kahoy kanina na pinagputol-putol natin. Ito po yung mga sanga-sanga niya. Okay. Andito po yung ating pinaka malupit na bungkalero para itong bulldozer sa area namin. Okay. So ito yung pinagputulan natin. So saktong-sakto na po yung ano. Masyado nang maluwag ang para sa truck dito, kahit dump truck pwede na. Okay, so ito po yung development natin. Okay, so dahil hapon na, medyo pahinga-pahinga na yung ating mga kasamahan. So napakalaki pong progreso dito sa area natin. Ayan, ito po yung mga hose na tubig. So ibig sabihin, panalo, mayroon na tayong tubig dito. Okay. Marami na pong ano, gustong lumipat dito. Back kasi paggawa ng ano, ng welding shop. Gumagawa ng mga grills. Okay. So ito dito may kanal na. So pagka umuulan, hindi siya basta-basta maagnas. Tapos meron na rin pong mga graba o bato, mga pinagtibagan dati sa bahay. So maganda na daanan ito. Hintayin natin masiminto, magkongkreto ng City Hall kasi hinihintay lang po na dumarami dito. Importante kasi para dumarami yung mga residente dito, kailangan na makapasok yung truck kasi ang hirap po talaga maghakot ng mga materials. Kahit mga light materials lang, ang hirap po talaga. Okay, so ngayon po, easy-easy na lang dahil andito na. Okay, natin papunta sa baba para makita po yung progreso doon. Okay. So ito, tinatrabaho na ating kasamahan. Okay lang itong mga damo-damo guys dahil ano, pag tinaan ng truck na to, mas maganda para kumakapit yung ano, gulong. Baliwala na to pagka dumaan yung truck. Ang importante, hindi siya ganun katarik para makakyat. Okay.
So ito, konting ano lang, tapis-tapis na lang.
Tara, tara guys.
Okay na dito.
Ano buhukan?
Ito lang po ito tapusin namin. Okay. Mga bata. Okay, tumutulong na. Ito na lang po kasi sobrang tarik po talaga ito dati. Tingnan po yung gilid na pinagtibagan natin, ang taas. Okay. So ayan, ito na lang po ang ating titibagin. Last na ito. Tapos yung matibag nating lupa, hahakutin natin, itambak doon sa may ilog para medyo umaangat. Hindi naman masyado ano, matarik. Kasi dati, bandang April this year, nung pumunta kami rito, talagang ano, talahiban ito. Wala kang makitang daanan. Dahil kakabukas lang po itong mga area ito. Gubat pa ito this year. Pero ngayon, yan, natabas-tabasan na. So mga damo-damo na lang po yan na bagong tubo. Okay. So dito po natin itambak yung mga lupa na nahakot natin sa taas ito. Sa mga motor, ayan, pwede na dito. Itong week na to na tapos ito. So dagdag-dagdagan na lang yung makuha natin sa taas, itambak dito. Tsaka yung makuha natin doon sa taas, kabila, ilagay natin dito, itambak dito. So ito naman po yung ano, creek dati. Napakalalim po ito dati. Puro kawayanan po ito. Ayun, yung ibang kawayan doon medyo tumubo na uli. So konting ano lang, maano pa naman, mura pa naman yung kawayan. So ang good news dito sa area na to, agad na nag-develop sa isang kasama natin dahil double purpose po ito. Yung matitibag nito na lupa dahil papatagin niya ito. Wala pong nagka-interest kasi dati dahil nga bukod sa masukal, matarik. Ngayon, ito na po yung plano dahil ang ganda nitong area na to, main road. Main road po ito, 8 meters yung laki ng kalsada. So pag natibag natin ito, yung iba, itambak dito para madagdagan yung kanyang patag, gagawin parkingan. Ito, pwedeng tayuan ng bahay kasi napakatigas na po yung lupa dito. Bato-bato na. Okay? So lumalawak. Abot po ito ng ano, kasama dun sa kabila, abot po ng 300 square meter. Ang laki po nito kung magtayo ka ng bahay. Sa Camella, 40 square meter lang, panalo ka na. So ito ay 300 square meter. Okay? So yung ibang nahukay po natin lupa, dito natin itambak. Ayan, para makadaan totally yung truck. Actually, nakadaan na, kaso lang itinaas pa namin para kahit papaano hindi siya pwersado. Smooth na yung mula doon sa pataas na naman uli, tapos pababa dito, tapos paakyat na naman doon sa kabila. So smooth na yung kanyang takbo, hindi na atungal yung truck. Okay? So ang good news po, itong part na to hanggang doon sa unahan, doon sa pinakadulo, yun po yung may kawayan, akin po yon. So kunting ano lang po, 250 square meter din yon. So pag iyon ay nabungkal, yung baba pa lang almost 150 square meter na pag napatag. Malaki pa rin po. So yung doon sa taas, gawan lang ng paraan yon para mapatag-patag. Okay, sloping gagawin natin doon, riprap na lang.
Okay. So ito, konti na lang ito. Pag natambakan ito, okay na. So panalong panalo sa yan. Pagka ito ay tinatayuan ng bahay, panalo-panalo sa bahay. Ito. Okay. So ayan, napakalawak na. Good news, ganina kakatapos lang po yung kuryente. Kapit yung linya. Andun na sa taas kaya hindi na mahina yung kuryente namin dito. Sobrang lakas na kasi ang laki ng wire. 9 mm. Ang laki. So ito, konting tapal-tapal na lang. So tambakan ng mga graba, pwede na rin po yung truck dito. So sa mga taga roon, malayo pa po ito kasi 46 hectares po ito. Ang layo pa. Meron lang ilog na nakaano doon, nakaharang. Pag yun ay nalagyan ng imburnal o tulay, ang ganda po ng area na yun kasi katabi na po ng ano yon, Barbara 2. Okay, yung kay Villar. So ito po, ayan, maganda rin itong mga overlooking ito, site. So maganda ang environment dito. Okay. So ito po yung ginagawa natin. Napakalaki po ang progreso. Mano-mano lang po. Barita, pala lang, tsaka ano, panghakot yung ginagawa namin. Pero dahil sa bayanihan, nagkakaisa kami rito. Okay. Sa awa ng Diyos, nakaraos din. So ito na po yung ano, ito na po yung nangyari dito. So dati ito ay ano, hindi ka makadaan basta-basta dito. Motor wala, hindi makadaan. Baba, tarik, tapos akyat, hindi makadaan motor. Sa bayanihan namin, ito na, nabuo na siya. So dire-diretso na po yung motor, kahit tricycle or even truck, makapasok na dito. Okay guys, okay. Sa mga nagre-renta, okay. Ang ganda dito sa mga nagre-renta. May mga kaibigan na po kami nakatira dito, tinulungan namin na dati nagre-renta ng 8 mil, okay, 5 mil, pinakamababa 3,000, ay nakalipat na rito. So hayahay na, hindi na stress sa upa. So ito lang po yung punto namin dito sa area na ito. Ang tawag po namin ito ay Urban Poor Development. Pero itong association namin sa SPNAS ay nag number 1 sa San Mateo. More than 50 associations. Okay? Pero ito ay nag number 1 dahil sa sipag at tiyaga ng mga tao na nakatira dito. Okay? So dito lang po muna tayo guys. Magandang hapon po sa ating lahat.